Dito na kami sa airport, waiting area, mga kabayan. Bakasyon muna tayo sa Pilipinas. Dito kami sa Riyadh Airport. Ay, buhay ng Saudi ng O F W. Abroad, balik abroad. Hintay kami sa waiting area. Ten, ano oras flight natin? eleven. eleven thirty. eleven thirty pa ang flight namin mga kabayan. Dito kami sa King Khalid International Airport. Ang passport ticket ko. So, bakasyon muna tayo sa Pilipinas. Pahinga muna tayo. Galing abroad. Ay, naku, hirap. Ay, two months ang bakasyon ko sa Pilipinas, mga kabayan. Nakakaantok. Mula nung nag-COVID eh, hindi nakapagbakasyon. Ngayon lang. Bakasyon muna tayo. Uwi muna tayo ng Pilipinas, mga kabayan.
Dito kami sa Malik King Khalid International Airport. Dalawa kami ng Pinoy, kasama ko Pinoy. Hello. Hello kabayan, uh, Grace Huerto Masotes. Shout out sa'yo. Thank you sa panonood. Thank you for watching. Bakasyon muna tayo sa Pilipinas. Ito na yung passport ko. Maraming mga kababayan natin dito mga sa waiting area pauwi ng Pilipinas. Salamat. Ha? Sige, tayo. Saan tayo? Baba ba tayo? Baba kami. Sa baba na yung waiting area namin. Doon na ang aeroplano. ten fifteen. Ano oras ba flight natin? eleven thirty. Tayo, dadahan. Baba. Oo nga, no? four three one kami ngayon sa baba.
Ano ganun?
Ang daming tao ah. Dito ba tayo?
Ha? Lang tayo?
Dito ba tayo?
Hindi no, pa.
Oh.
Tao.
Baba kami, escalator. Ay, ano, hintay pa tayo?
Ano sa pwesto? Puno ka sa baba, no?
Puno pa?
Dito kami sa King Khalid International Airport, mga kababayan. Tayo pa pwesto?
Yan lang dito.
Ito kami pwesto muna.
Hindi na ka na rito?
Ay, meron?
Oh. Babalik sila. Ah, ano pala yun? Disabled pala.
Ah, disabled nga. Saan tayo? Bakit puno? Dito kami sa King Khalid International Airport.
eleven thirty.
Mga waiting area pa kami. eleven thirty pa ang flight namin, mga kababayan.
Puno pa sa baba, puno.
Puno pa. <laughs> Balik muna tayo. Ay, back to. Ay, nakabalik muna kami sa pwesto. Waiting area muna kami kami, mga kababayan. Sa airport ng King Khalid. Dahil mga kababayan natin na naghihintay rin. Pauwi na ng Pilipinas at magbabakasyon din. Marami. eleven thirty pa ang flight namin. Sa baba pa kami sa... Uh, ito yung loob ng King Khalid International Airport. Dito kami sa ano sa Terminal four ng King Khalid International Airport.
Sa mga kamag-anak ko dyan, mga pinsan ko, man. Ay, bakasyon na naman sa Pilipinas. Tatlong taon at walong buwan bago ako uli nakauwi mga kababayan. Dahil sa pandemic na yan. Biro mo, dalawang taon ng pandemic. Tapos humina lahat ng trabaho sa Saudi Arabia. Nagkaroon ng lockdown ng mga company. Ilang, ilang linggo kami walang pasok nung nagkaroon ng pandemic dito sa Saudi Arabia. Grabe. Hindi lang sa Pilipinas nagkaroon ng pandemic. Talagang sa buong mundo. Kaya ang tagal ko nakauwi. Biro mo, tatlong taon at walong buwan bago ako nakauwi ngayon. Ngayon lang. Ganun pa rin. Umalis na mahirap, uuwing mahirap pa rin. Ay, buhay ng O F W talaga. Kailan kaya tayo sa swerte ng mga O F W talagang mga nag-abroad? Yung magandang trabaho dito sa Saudi Arabia. Yun, sigurado. Mga engineer, yan. Mga engineer, siguradong, yan, sigurado. Malalaking mga sweldo niyan. Pero tayo mga D H lang, mga, mga D H, mga worker lang dito sa Saudi, o mga establishment, nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Yun lang, kung minsan, dalawang libo lang sweldo, pinakamababa, dalawang libo ngayon. Tuto, pinakamataas sa mga worker ngayon, sa operator. Sa printing press kasi ako eh. Printing press. Sa Pilipinas, nagtatrabaho ako, packaging. Mga carton ba? Dito sa Saudi, napunta ako sa printing press. Sa uh, Johannesburg, packaging ako dati nagtatrabaho. Diyan sa may... Uh, ang Johannesburg, kilala yan sa paggawa ng karton eh. Sa Quezon City. Sa may Muñoz.
Eh, nangarap mag-abroad. Ito, nakapag-abroad naman tayo mga kabayan. Pero ganun pa rin, umalis ako mahirap dyan. Uuwi pa rin na mahirap. Yun lang, nabago lang ang buhay natin dito sa abroad. Pag nag-abroad ka, medyo uh, naranasan mo rin ang mga bagay-bagay na hindi dapat maranasan.
Mababa. Puno sila sa baba.
Sa ba na?
Puno sila.
Bakit na puno? Marami bang maghihintay? So, live ako ngayon sa Facebook, mga pinsan. Sino yung mga pinsan ko dyan nanonood? Si Bongbong. Uh, mga pinsan-pinsan ko dyan sa Alabang. Kamusta kayong lahat dyan? Sana magkita-kits tayo balang araw. Uh, yung mga kaibigan ko dyan, mga kasamahan ko sa trabaho, kung nanonood kayo dyan, Marvin, Biner,
Tawagin naman niya yan. Hindi tayo.
uh, mga kasama ko mga Bangladesh dyan, oh, yung mga pamilya ko dyan, Aris, Sedi, Daniel, Samuel, Risa, at sa mga kaibigan ko lahat dyan sa Facebook, maraming salamat sa inyong pag-follow sa aking Facebook.
Pakikinig.
Sana patuloy niyong suportahan ang aking Facebook at sa aking YouTube channel, O F W K S A.
Isang oras na. Hindi sana kung mapunta sa baba. Eh, wala.
Ano ba? So, live to mga kabayan. Nandito ako sa King Khalid International Airport. Kasama ko ang isang Pilipino na kasama ko sa trabaho, si Ray. Ayan. Yan ang muhandes namin. Yung mga muhandes, ibig sabihin, mekaniko o electrician, electrician sa aming company. Gumagawa ng mga nasisirang makina. Yan si Ray. Ray Kabinbing. Ay, live live lang. Walang ginagawa kasi mga kabayan. Waiting pa kami. Regards na lang dyan sa family ko, sa aking mga pinsan dyan, sa Alabang, Bongbong, Jerome, mga pinsan ko ba dyan, sa kay Arman Benter, sa aking kaibigan na kababata ko dyan, sa Arman. Arman Benter, kamusta dyan, bro? Kapatid ko lalaki si bro, nanay, mother, mga kamag-anak ko dyan. Regards sa inyo. Ito, magpababakasyon na ako. Um, umalis na mahirap sa Pilipinas, uwi pa rin mahirap. <laughs> Ganon din, para rin ako nagtatrabaho sa Pilipinas eh. Yun lang pagkakaiba natin. Pag umuwi, nakakasakay ng eroplano, di ba? Nakakasakay tayo ng eroplano. Pabalik-balik, ba, di ba? Sarap nga naman feelings mo pag nakasakay ka ng eroplano. Pabalik ng Pilipinas at papabalik ng ibang bansa. Lalo na tatawagin ka ng ating gobyerno na mga O F W hero, di ba? Kaya nga hero raw mga O F W. Uh, regards sa mga kapwa O F W ko dyan na magbabakasyon na rin. So tag-ulan ngayon sa Pilipinas, sabi ng tag-ulan ngayon, ba, rainy days pa lang uwi ko ngayon. Hindi summer. Kaya na-delay na naman ang flight namin sa Saudi Airlines kasi nga may bagyo sa Pilipinas. Kaya na-delay ang nagbabago ang ano, schedule ng flight dito. Dapat ang ten forty kami mag-aalis. Ngayon, nabago na isang oras, nadagdagan. Nagiging eleven thirty naman. So, shout out kay Luna Bahada. Thank you for watching. <clears throat> Shout out din kay Grace Puerto Masotes. Thank you for watching. Ma, kahit paano, may nanonood pa rin ha. <clears throat> Tara. So, lakad tayo papunta sa baba.
Ready na tayo, wala na sila. Hindi, nakasakay na sila. Tayo, hindi pa.
Lakad tayo papuntang area sa baba. <clears throat>
Pasakay na nga.
Lakad-lakad lang sa King Khalid International Airport. King Khalid International Airport.
Amerika.
Dito kami sa baba, sa baba. Marami mga kababayan natin naghihintay rito. Yun, baba kami. Ay.
Uy, wow, papasok.
Ngayon, marami mga kababayan nag-uwi ngayon, magbabakasyon.
Parang masikip dito, parang wow, hindi tayo sa Manila. Pwede kasi sa entertainment ah.
Ay, mga kababayan natin, dami nag-aantay pa uwi, papunta Pilipinas.
Entertainment tayo.
Ang oras pa na. Ano ba yan?
Dito kami. Marami mga kabayan natin naghihintay dito.
Matutulog. <laughs>
Oh, matutulog. <laughs> Mga matutulog tayo rito.
Kung maglalatag na tayo sa iba.
Iisang eroplano lang yata tayo.
Ilagay tayo sa isang container. Bus pala, pumunta Manila.
Ito, live to. Dito kami sa baba, sa International Airport, mga kabayan. So, marami tayong mga kabayan naghihintay rito.
Delay.
Delay kami eh, ng isang oras. Ay, buhay nga naman ng mga O F W. <laughs>
Maganda pwesto nila kung sakasakali magka, ano eh.
So, maraming salamat sa panonood mga kabayan. Hanggang dito na lang ako. Uh, mahaba na rin yung video ko. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood dyan, mga kabayan. May God bless you all. To God be the glory.